Hi! Say hi, Chloe! Hi! Say hi! Oh, hi guys! Magandang gabi. Ngayon ay gabi na dito sa Pilipinas. At 7:30 na ng gabi. Ngayon is nagpapamassage ako sa isang batang kapitbahay namin, guys. Tingnan mo, guys. Ayan. Minamassage niya ako sa halagang 5 pesos. Ha? 1 hour, 5 pesos. Tapos, sabi ko sa kanya, anong gusto niya? Tinapay or 5 piso? Ang sabi niya sa akin, mas gusto niya ng 5 pesos kaysa sa isang balot na tinapay na may palaman. Oho. Pero, kung i-convert mo yung 6 pieces na tinapay na may palaman, like 30 pesos na yon. Pero, guys, ayaw niya. Mas gusto niya yung 5 pesos. 5 pesos, guys. 5 pesos. Massage. Guys, anyway guys, tingnan nyo guys. Ang ganda ng aking Christmas light. Nabili ko lang yan sa New One sa halagang 275 pesos. Ito. Ito lang yun ah, ito. At tapos, ito namang nasa hulihan na to. Ito naman is nabili ko sa Novo. Sa Novo lang to guys. Curtain Christmas light. 195 lang siya guys. Maganda naman siya. Tingnan nyo guys. Oh, huh? So nakikita ko is namumula-mula. Ano, ang aking tahanan. Guys, sa mga nais magbili dyan, pwede kayong pumunta sa New One Department Store or sa Novo. Okay guys, sobrang ganda. Affordable siya guys. Sobra. Well, anyway, ang aking masahista is mukhang pagod ka na. Pagod ka na ba, Chloe? Ha? Hindi pa? Wow! Wow! Hindi pa ata pagod si Chloe. So, dito naman tayo sa kabila. Sa kabilang paa. Oh. Ayan. Anong gusto mo? Pera o Nutella?
Pera.
Pera. Wow. Okay, sige. Magkano? Magkano? Magkano gusto mo, Chloe? Piso o 5 piso? Magkano gusto mo? Guys, tingnan nyo guys. Nalilito siya. Hindi niya alam yung peso at saka 5 peso. Hindi niya pa alam. Anong gusto mo, Chloe? Peso or 5 peso?
Po.
1 or 5? Ilan? 1? <laughs> Ah, guys, mas gusto niya yung peso kaysa sa 5 piso. Pinapipili ko siya kung ano yung gusto niya. 5 piso or peso. Pero ang gusto niya is peso lang. Okay? Okay. I will give you 1. Okay? Later. Okay? Mamaya pagkatapos bibigyan kita ng 1 piso. Okay? Dahil mabait ka, bibigyan pa kita ng tinapay. Okay? Okay. Okay, that is video for today. Bye. Thank you. Please don't forget to subscribe and follow, okay? Say bye-bye. Bye. Bye. Thank you, guys.